Nung nakaraan one hundred packs, ngayon three hundred packs. Merong noodles, dilata at bigas. Dahil pasukan na, nagdagdag na din kami ng school supplies. Para sa school ng Sitio Palanas, K M nineteen at Sitio Isplay. Madaling araw kami bumiyahe papuntang Liabak. Nag-almusal muna kami pagkatapos ay nagready na kami. Si Shahid at ako. Kasama nga pala namin si S K Chen. Nasa kabila naman si Sherry, Ate Sheila at Lenlen. Dinaanan namin si Ate Michelle, B N S ng barangay. Nang malagyan na namin ng tarpaulin ay nag-umpisa na kami mamigay.
Yung kay Liz.
Salamat.
Oo. Tapos kay Marilyn.
Bali.
Bago nga pala namin ito ginawa, nakipag-courtesy call muna kami kay Kapitan Rudy Doña Sales.
Mga anak ni Nelson. Thank you po.
Ano yung pinam... Thank you po.
Yung senior na... Ay, anak ni Pare Rode. Ah. Thank you po. Business nila magkakapatid. Bigay ng ano, Mubarak Fresh.
Po.